Hindi naitago ng beterana na aktres na si Raquel Monteza ang kanyang pagkadismaya kay Carlos Yulo, ang dalawang beses na Olympic gold medalist, dahil sa trato nito sa kanyang ina. Sa isang panayam kay Morly Alinio, tila pinagsabihan ni Raquel si Carlos at tinawag siyang walang kwenta. "Wala kang kwentang tao, kasi nanay mo pa rin yun. Kahit siya na ang pinakamasamang tao sa mundo, nanay mo pa rin yan," ani Raquel. Ipinahayag niya ang kanyang saloobin na kahit ano pa man ang pagkukulang ng isang tao, nararapat pa ring igalang ang sariling magulang. "Hindi mo nga kasalanan, pero dapat magpasalamat ka kasi binigyang buhay ka pa rin," dagdag pa niya. Sa kanyang mga pahayag, makikita ang kanyang matinding opinyon ukol sa paggalang at pagpapahalaga sa mga magulang, anuman ang kanilang mga naging desisyon sa buhay. Ang mga pahayag ni Raquel ay tumanggap ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens. May mga sumang-ayon sa kanyang pananaw at nagbigay ng suporta sa kanyang mga sinabi, na nagsasabing dapat talagang pahalagahan ang mga magulang, lalo na sa panahon ng mga pagsubok. Sa kabilang banda, mayroon ding mga kritiko na hindi natuwa sa kanyang paraan ng pagbigay ng mensahe, na nagsasabing hindi ito makakatulong sa sitwasyon ni Carlos. Hanggang sa kasalukuyan, wala pang naging reaksyon si Carlos Yulo hinggil sa mga pahayag ni Raquel. Matatandaang nagkaroon ng public fallout si Carlos sa kanyang ina, kung saan siya ay nagbigay ng mga akusasyon na ang kanyang ina ay kinuha ang mga pondo mula sa mga premyong nakuha niya mula sa mga international competitions. Ang mga akusasyong ito ay nagdulot ng labis na kontrobersya at nagbigay daan sa mas malalim na pagtalakay sa kanilang relasyon bilang mag-ina. Dahil dito, lumalabas ang mga katanungan ukol sa kalagayan ng kanilang relasyon at kung ano ang maaaring maging epekto ng mga pahayag ni Raquel sa sitwasyon ni Carlos. Sa kabila ng kanyang tagumpay sa larangan ng gymnastics, tila ang kanyang relasyon sa kanyang ina ang patuloy na nagiging isyu sa kanyang buhay. Sa mga ganitong pagkakataon, mahalagang mapanatili ang balanse sa pagitan ng tagumpay at ng mga personal na relasyon. Ang mga artista at kilalang tao ay hindi lamang nagiging inspirasyon sa kanilang mga tagahanga kundi nagiging halimbawa rin sa mga mas nakababatang henerasyon. Ang mga pahayag ni Raquel ay nagsisilbing paalala na kahit gaano man kataas ang iyong narating, mahalaga pa rin ang mga nakaugat na ugnayan sa pamilya. Hindi maikakaila na ang mga usaping ganito ay napakabigat at mahirap talakayin, lalo na kung ito ay may kinalaman sa mga malapit sa atin. Ang karanasan ni Carlos at ang mga komentaryo mula sa mga tao sa paligid niya ay nagdadala ng mahalagang leksyon tungkol sa pagkakaroon ng respeto at pagpapahalaga sa ating mga magulang. Sa huli, ang pag-unawa at pagkakaroon ng empatiya ay mahalaga upang mas mapanatili ang magandang samahan sa pamilya.
Maaaring may mga pagkakamali at hindi pagkakaintindihan, ngunit sa pamamagitan ng maayos na pag-uusap at pag-intindi, maaaring maayos ang lahat. Ang bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang laban sa buhay, at ang suporta ng pamilya ay mahalaga upang makaraos sa mga pagsubok na ito. Ano ang sa inyo sa balitang ito?